Flex pala natin mga boss itong brooder natin. Yung laman nito yung one hundred fifty-three natin na national. So yan yung ating first batch. Pero may nauna na tayo dito na thirteen lang. Pero kinounted na natin dito. So ayan. First batch. Ganyan na kalalaki. So twenty-one days old. Yan sila. Nasa loob pa yung iba eh. Yan. Yan na yung kalalaki. twenty-one days old. Ah, madami dang ano, madami dyan mga Spartan. Yung mga itim na yan, Spartan yan lahat. Tsaka super brown red. Ito naman boss yung second batch natin yan. ten days old. Sa loob yung iba. Yan. ten days old yan mga bossing. Ito naman yung ating mga day olds. Yan, yung last batch natin. Day old. three days old to. Yan na sila. So ayan, ganyan yung design ng brooder namin mga bossing. May close na parte, may open na parte. Parang tulad nito. Yan, close yan, open yan. Tulad din nito, close yan, open yan. So dito sa open na part, dyan namin pinapakain tsaka pinapainom yung mga alaga namin mga boss. Para hindi madumi. Kasi pag dun mismo sa loob, magdudumi yan. Eh, alam naman natin na ang sisiw, lahat naman kahit malaki pa yan, pag madumi ang tirahan ng mga yan, magkakasakit yan. Kaya ganyan yung design namin. Sa totoo lang mga boss, ginaya lang namin to dun sa parang naipost to ni Doc Magbalon eh. Kaya ginaya, ginaya namin yung brooder niya. So ganyan yung design ng brooder namin. Makita nyo naman. Yan. Tulad nito, twenty-one days old namin. May healthy. Wala pang bawas tong mga to boss. Wala pang nagkasakit dyan. Yan.
So pag dito sila kumain, yung mga laglag nila pagkain, diretso sa baba. Yung iba din nilang dumi, eh dito na din sila dumudumi. So diretso na din sa baba. Wawalisan na lang yan sa baba. Pati yan sa tubig, pag natapon ng kaunti, hindi na mag ano yan, magkukos pa yan na mag ano dyan, mabasa yung tae nila dyan sa loob. Eh magkus pa yan ng ano, sakit sa ating mga alaga. Kaya mas maganda itong design na ito na brooder mga bossing. So kami pala dito mga boss, pag three weeks old na yung mga aming mga ano, sisiw o twenty-one days old, binababa na namin yan sa lupa. Para masanay na yan na maglakad-lakad sa lupa, tsaka umapon. So ganyan yung loob niyan mga boss. Yan. So dito pala sa amin mga bossing, kusot ang gamit namin dito. Kasi sa experience namin, yung uh, ipa, nangangati yung mga sisiw namin sa ipa. Kamot ng kamot sa mukha ba. Kaya na-try namin itong kusot. Mas maganda itong kusot. Ang napon, nagka-idea kami nito nung napanood namin yung kay ano, kay Idol B-Boy. Eh, kusot din yung gamit niya. Kasi trinay namin, mas maganda yung ano, epekto sa aming mga alaga na sisiw. Hindi nagkakamot yung mga sisiw namin. Tingnan nyo naman, three days old. Walang nagkakamot dyan mga boss. Kaya masasabi ko, mas maganda itong kusot. Yung ipa, kumukuha pa rin kami ng ipa mga boss, pero ginagamit na lang namin yun dun sa tray ng mga cage namin. Kumbaga yung idea nun is para hindi lang mangamoy yung ano, yung uh, tray ng mga cage namin dito. Kasi ang gamit namin dito yung mga galvanized na cages. Kaya pag tumatay sila, diretso lang dun sa tray sa baba. So pag may ano ipa yun, eh hindi yun ano, mangangamoy kahit na ano pa, mabasa yan, hindi yan mangangamoy basta-basta. Eh, alam naman natin nga na pag ano, nangamoy yung tae ng mga alaga natin is isa yan sa naging dahilan kung bakit nagkakasakit yung mga alaga natin. So yan lang muna sa ngayon mga bossing. So yan lang, uh, idea lang sa amin dito sa munting manukan namin. So yan, yan yung brooder namin dito mga boss. Medyo luma-luma na at ano, last year pa namin ito ginagamit eh. Ngayon lang kami nag ano, mass produce at uh, syempre lahat naman ng bagay nagsisimula sa maliit lang. Eh ngayon na medyo nakapakapa na natin, kaya makakabuelo na tayo. Kaya nakapag-produce tayo ng ganito kadami ngayon. So yun lang mga boss, ah. Magandang araw sa ating lahat.